Ito na yung pangatlong dive namin. Ops, turutot. Ito ang isda na kahit anong luto, masarap. Mahabang isda. Isa lang nito, solve na. Ayun, gitik. Ang daming may pangalan sa isdang ito kung bakit turutot pa. Pagkakain ko, hindi man natunog. Bakit kaya turutot? Mas masarap nito, prito. Dating spot lang rin ito. Ayun, manok. At ito may manitis. Grabe ang tulog. Ayun, sapul. Manitis or timbungan, kung tawagin dito. At may napansin akong solid dito sa ilalim ng corals. Pulang solid. Ayun, sapul. At ito, solid pa, dalawa. Ganitong kulay ng solid, budlawan kung tawagin dito. Ito muna ang isa. Ayun, sapul. Nakapunit pa. Papunta sa akin. Nope, salo. Buti at papunta sa akin ang takbo. Langoy pala. At may napansin uli akong isda dito sa ilalim ng malaking bato. Nasaan na yon? Nawala. Dito sa kabila. Baka dito pumunta. Andito. Mungit pala yon. Ayun, sapul. Ito yung isang klase ng mungit. Mura lang ito. Minsan nga, hindi pa binibili. May sumuot na talagbago dito sa malaking bato. Buti at hindi umalis. Ayun, sapul. Ayos ang bahurang ito. Nakadalawang dive na tayo, pangatlo ngayon. Maisda pa rin. Medyo mababa ako ng langoy para kita ko yung mga nakasuot sa butas. At ito, alatan. Ito ang paborito kong alatan. Alatan na puti.
Ayun, sapol. Manipis ang tama. Makakapunit pa siguro. Ito ang napakasarap na alatan. Masarap isigang, iprito. Wow, ganda ng corals na ito. Malapad at malinis. Walang isda. Ito, kupapa. Dandahanin ko lang para hindi magulat. Huli ka. Good size na ito. Hanap ulit tayo at baka may kasama pa itong kupapa. Ops, labahita. Mungit pala. Pag labahita raw kasi bawal panain. Kaya mungit na lang. Ayun, sapol. Sa mga basher kasi maraming bawal. Kulang na lang na sabihin na, "Bicol, wag ka nang kumain at ang pamilya mo." Hanap ulit tayo, baka may mungit pa. At ito, punong. Natutulog. Pero mulat ang mata. Ayun, gitik. Ganito pala matulog ang isda. Mulat ang mata. Ops, balatan. Ito ang balatan na kung tawagin dito, matang itik. Mura lang ito. 80 hanggang 100 ang isang piraso, yung big. Sa bagay, okay na rin. Pang isang kilo't kalahating bigas na. Tanggalin ko itong maputi. Nadikit ito sa guwantes at silo. Mahirap maalis. Kulambutan naman sana kahit isa lang. Ops, labahita god. Ito yung mahal. 120 ang kilo. Kaya lang mailap. Ayaw magpakuha. Ayun, umalis. Grabeng ilap ng labahita god na ito. Humarap ka! Ayaw magpakuha talaga. Hindi naharap. Ngalay na lang ang kamay ko. Unting pagkakamali mo lang. Humarap ka lang ng kaunti. Ayun, sapol. Pinahirapan mo ako ng langoy. Ikaw lang ang nagpahirap sa akin. Buti at nagharap ng bahagya. Kaya napana ako kaagad. At kung hindi, hindi ito hihinto. Masarap ditong luto, sigang at inihaw.
Hanap ulit tayo. Baka may kasama pa itong labahita god. Hoy, pawikan. Nakasilong sa malaking bato. Mababait talaga ang pawikan. Manok lang ang hindi mabait, sige ang pasaway. Tulog. Buti pa ito pag natulog, pikit. Ang isda mulat. Maalis na ako at baka magulat, banggaan ako. Kulambutan ang hanapin natin at 140 na raw ang kilo. Hoy, manitis. Tulog rin, pero mulat. Ayun, gitik. Timbungan or salmonete kung tawagin dito. Ops, lapu-lapo or baraka. Nagulat. Nagulat sa bunganga ko, ang ingay raw ay. Buti at huminto. Lumangoy pa rin, yari ka sa akin. Ayun, gitik. Masarap ditong luto, sigang. At ito, panong. Ayun, sapol. Kapresyo lang ito ng alatan. Hindi siguro dito tirahan ng kulambutan. Wala pa tayo nakikita. Ito, panong. Masarap ang daing nito. Ayun, sapol. Nakatanggal pa. Testingin kong damputin kung mapahuli. Ayaw. Bayaan ko na. Hanap lang akong iba. Ops, dalawang manitis. Sana makuha ko itong dalawang ito at masarap ito. Ayun, sapol, ang buhangin. Ay hamal yan, hindi tinamaan. Kasa uli. Ayun, sapol, uli ang buhangin. Wala, pasmado na ang kamay ko. Sisiguraduhin ko na ito at ang pagod maghabol. Kasa muna. Lintik ka. Ayun, gitik. Nawala yung isa. Ayaw magitik.
Ops, kanuping. Maamo ang isda ngayon. Ayun, gitik rin. Ayos at magandang klase pa ang isda dito sa pangatlong dive. Kaya lang walang kulambutan o baka hindi lang nadadaanan. Ito, kupapa. Dandahanin ko lang ng dampot para hindi magulat. Huli ka, oy! Hindi nakuha. Buti at hindi nakasuot sa malalim na butas. Testing uli. Huli ka! Biglang bait. 900 na lang ang kilo ngayon ng kupapa. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat uli sa inyong panonood. Buti at nakakuha ng kulambutan yung kasama ko. At magandang klaseng isda rin na napana. At nag-uwi na rin kami pagkatapos mailagay itong isda sa kahon. At ito na yung kita namin sa tatlong dive kagabi. 10,600, 800 ang puhunan. Yung tira pinag-anim. Bali 1,633 bawat isa. Salamat ulit kay Lord. At meron na naman kaming panibagong pandurudugtong.